Tingnan po natin ang ginawa ng kalikasan. At pagmasdan natin ang isang lawa na makikita dito sa probinsya ng Bukidnon, na kung saan pwedeng pagdausan ng family outing, reunion at iba pang mga aktibidad. Tara, samahan niyo po kami at puntahan natin ang napakagandang lugar na ito. Sa umpisa pa lang ng aming biyahe ay biniyayaan kami ng maliwalas at magandang panahon sapagkat kagabi bumuhos po yung napakalakas na ulan. Sa kanan po ay makikita yung Mount Calayo na matatagpuan sa Musuan, Maramag, Bukidnon. Isa po ito sa nagagandahang bundok dito sa Bukidnon. Sa katunayan, pwede pong pumasyal at umakyat sa itaas ng bundok upang makita ang nagagandahang tanawin mula sa itaas nito. Mula doon sa bundok ay liliko po tayo pakaliwa dito sa may diversion road. Pagkatapos po ay dahan-dahan na po tayo dito sa daan na ito sapagkat uh, nag-uumpisa na po na paliko-liko yung daan at uh, medyo matarik na po siya ng konti. At para maiwasan din natin yung uh, disgrasya sapagkat uh, hindi naman po tayo nagmamadali. So dahan-dahan na po tayo. Nakikita niyo yung ating mga kasalubong at na nagdahan-dahan na rin sila. Dire-diretso lang po tayo dito at uh, dahan-dahan lang tayo. Sapagkat biniyayaan tayo ngayong araw ng magandang panahon, uh, napapansin ko uh, napakasariwa ng hangin dito dahil may mga puno po na ating madadaanan, katulad niyang nating sa kaliwa at sa kanan, tapos ang iba po ay naglalakihang at nagagandahang tanawin. So dyan po sa ating kanan ay makikita natin yung napakaraming taniman ng mga saging. So mga ilang ektarya kaya to at uh, nakikita po natin na binabalutan po ng kulay blue na plastic yung mga bunga. So dito marami pa ring mga puno ng saging. So ayan o, makikita mo. So dito naman sa kaliwa, uh, may mga puno rin na uh, naglalakihan. So napakasarap talaga dito ng hangin at napakasariwa. Buti na lang at uh, maganda yung panahon ngayon sa ating paglalakbay. So nakikita mo yung mga batang naglalaro sa gilid ng daan.
So dito, uh, may kasalubong tayong motor. So ingat na tayo sa biyahe. So umpisa na dito ay paliko na at medyo matarik na yung daan. So malapit na po tayo. So may direksyon na po na kakaliwa po yung sa papuntang Lake Apo. So kaliwa lang po tayo dito. Dito makikita natin yung isang eskwelahan sa ating kaliwa. So lalagpasan lang natin yung eskwelahan. Uh, dire-diretso lang po tayo dito sa daan na ito. So tingnan natin kung ano pa po yung nasa unahan ng daan dito. Uh, paliko na po tayo dito sa may kanan. So ang ganda ng puno na pagmasdan, no? So kung makikita ninyo, uh, napakaliwalas po ng daan. So ito na po yung uh, Lake Apo, nasa entrance na po tayo. Ito po yung mga patakaran at alituntunin. So may bayad po dito na eighty-five pesos. Pagbaba mula doon sa entrance ay makikita na natin ang napakagandang lawa. So dahan-dahan lang po tayo at bumaba para makita natin ang malapitan. So makikita mo yung lawa uh, mula sa kanan papuntang kaliwa. So yun po yung parang dampa po. So ito po yung view mula sa gitna po noon ng dampa. So makikita natin to na medyo malawak po yung lawa at uh, napakalinis. Yan, yan po yung lawa. Yan, yan po yung nasa gitna ng uh, Lake Apo na pasyalan. So napakaganda po dito. So pwede po itong pampamilya at pang-reunion. So yan po yung ako, napapicture po ako dyan. So yan po yung mga dampa po na pwedeng mapaghingahan. Pero may bayad po yan pag nagrenta po kayo. So puntahan po natin, sundan lang po natin tong uh, daan na ito. So kung saan po ito patungo. Yan. Dandahan lang po tayo. So meron pala pong hagdan dito paakyat. So yan. So hindi naman po masyadong mahirap po ang mga hagdan po. So akyat lang po tayo dito sa may hagdan. So pag kumaliwa ka dyan at dumiretso, makikita mo yung Lakeview Cafe. So ito po yung view mula doon sa itaas po ng hagdan. Yan. Yan. Pwede pong pag uh, family outing. Tsaka mga reunion.
So, yung napasyalan po namin ay tinatawag na Lake Apo. Ang Lake Apo po ay matatagpuan sa Barangay Quipiura, Valencia City, Bukidnon. At sana nagustuhan niyo po yung aming uh, isinyer na lugar at inyo din pong napuntahan. Paalam po at huwag pong kalimutan na mag-subscribe at mag-like sa aking uh, YouTube channel na CarL TeeVEE. So, yan lang po. Paalam po.